So yan na mga boss, bali meron na naman tayong isang tutorial video na gagawin dito. For episode natin for today, syempre gagawin natin naman yung ating one-way slab na rebars, kung paano binabakalan yung one-way slab. So nung previous video natin, ginawa natin yung two-way slab. And then ito naman syempre yung one-way slab. Ayan. So bali yung one-way slab nga pala mga boss, gaya na sinasabi ko, pagdating sa support o yung biga, ito, ang biga ng one-way slab kasi magkabila lang. Hindi katulad ng two-way slab, four-sided ang biga niyan. So yon, okay. Ngayon, sa drawing muna tayo ng ating span. Isang span lang to mga boss ha. Okay, isang span lang. Yan, wala tayong, hindi na tayo magbibigay ng sukat. Okay. Pagkatapos, drawing natin yung ating L over 4. Yan, broken line lang din tayo. L over 4 tayo. Yan. Yan. So, nakikita niyo mga boss, yung pinagkaiba nung two-way, meron tayo ditong L over 4 dito sa magkabila. So, yung one-way dito lang. Ayan. So, tapos, bali, step by step kung paano natin babakalan yung ating one-way slab. Napakabilis lang nito mga boss, mas basic to. Okay, unahin ulit natin yung ating mga main bars. So, dito tayo along sa long span. Yan, main bars. Dahil maliit lang yan, yan, double squala tayo, okay? Yan. So, bali ang gagamitin natin dito mga boss is 12 mm yung ating bakal dito sa ating main bars. Ayan, oh. Squala. Tapos drawing lang natin ha. Yan. Double squala lang tayo mga boss. Tapos yung spacing natin, hindi ko na bibigyan ng sukat. Check nyo na lang yung inyong mga plano dyan, yung mga blueprint nyo, no? Yan. Pagkatapos, next step, pagtapos na natin bakalan yung ating main bars, next na gagawin naman natin, babakalan natin yung tinatawag natin na temperature bar. Okay. So, bali yung temperature bar natin, dito naman tayo, lagay natin. So, ito ay 10 mm lang. So, pagka gumamit tayo ng temperature bar, so kinakailangan mas maliit dun sa ating main bar. Ayan, continue lang natin itong ating temperature bar. Okay. Ayan, the next step, syempre, kapag slab tayo, lagi tayong may spacing o spacer. Huwag natin kakalimutan palagi yung spacer natin na 20 mm. Yun yung nababatay sa ating standard. Ikakalat lang natin yung spacer natin dyan. Ikakalat lang natin kung saan, no?
Yan. So, ang purpose lagi ng spacer natin para hindi dumikit yung ating bakal sa plywood, para hindi lumutang yung bakal. So, pag lumabas kasi yan sa dumikit yan sa plywood, walang spacer, so magpuputukan yung mga slab natin. Mabubulok agad yung ating mga bakal. So, kaya kinakailangan meron tayong spacing. Kaya para nababalot ng mabuti ng semento yung ating mga bakal para hindi sila kinakalawang at lumiliit. Okay. So, next step na gagawin naman natin, lalagay tayo ng chair bar. So, yung chair bar natin along the L over 4 lang tayo. Sa loob lang tayo maglalagay ng L over 4. Chair bar, gaya na sabi ko, maraming mga design ng chair bar. So, si Steelman ang bahala dyan. Yan, chair bar. Lagay na lang natin dyan. Kalat lang natin, ha. Kalat lang natin yung chair bar natin. Dito sa kabila. Yan, kalat lang natin yung chair bar. Pagkatapos naman, siyempre, pag nilagay na natin yung chair bar natin, then ang purpose ng chair bar natin, siyempre, para hindi yan dumikit dito sa ating bottom bar. O, tapos na yung ating bottom bar. Meron na tayong main bars na 12 mm at yung ating 10 mm na temperature bar. Yan, temperature bar. Ngayon, gagawin natin, babakalan natin yung ating top bar. So ngayon, drawing ulit tayo. Dito naman tayo ulit. Yan, ipapatong natin sa chair bar itong ating bakal na yan. Eskwala. Yan. Yan. Dito sa kabila. Then sa kabila. Ito yung ating top bar. Kung tawagin yan, temperature bar din yan. Nasa ibabaw nga lang. Pagkatapos, next step na gagawin natin, ilalagay na natin yung ating mga extra bar. Ayan, hanggang doon lang tayo. Along the L over 4 lang ulit yung ating mga extra bar. Yan, dyan lang. Ay, nang gumana ng ating panulat. Yan. Ayan, extra bar natin dito. Eskwala. Single eskwala lang yan mga boss, ha. Single eskwala lang yan. Yan yung ating mga extra bar. Then doon tayo sa kabila. Yan. Tapos, ayun na, mga bossing, okay na. So, ganyan lang yung layout, yung paglalatag ng ating one-way slab na tinatawag. Napaka-basic lang yan, ano? So, bigay ko sa inyo yung side view nito para mas maintindihan nyo. Okay, sa una, yung ating main bar. Yan yung ating 12 mm. Tapos, isusunod nyo yung ating temperature bar. Ay na sumulat ng ating Pentel pen. Temperature bar. Tapos, spacer. Sa ilalim, ha, spacer. Huwag nyo kakalimutan yung spacer. Pagkatapos nyan, ilalagay nyo na yung chair bar. Yung chair bar natin, kinakailangan andun yan mismo nakatali sa temperature bar natin, ha. Wag dun sa ano, wag dapat itong lalapat dun sa plywood. Yan. Pagkatapos, next na gagawin, o, ilagay natin yung temperature bar ulit natin. 10 mm. Yan. Tapos, yung ating extra bar. Ayan, ganyan lang mga boss. Ganyan lang natin dinetails yung ating 1way slab. Napaka-basic lang. So, kapag nagbakal kayo, alam nyo na yung mga proseso kung paano umpisahan at paano tatapusin yung ating pagbabakal sa ating 1way slab.